Sir. At gaya ng mga obserbasyon ko, napakabilis ng pag-heal ng sugat niya. Kaya kahit konting panahon lang ang dumaan, nagawa ko ng tanggalin ang benda sa mukha niya.
In that case, bakit hindi mo pa siya ipakita sa amin? Gusto na namin malaman kung ano ang itsura niya ngayon.
Sige, sandali lang.
Okay. Better, better, better. Okay, okay.
Akala ko ba may dalaw ako? Nasaan?
Ayan o, yan yung dalaw mo.
Pa- Paano ko magiging dalaw yan? Hindi ko naman kilala yan.
Malay ko.
Yung pag hindi ko kilala yan, ha? Pilipitin ko yung liig mo.
How are you, my dear Ate Consuelo? Okay ka lang ba dito?
Ba't mo ako tinatawag na Ate Consuelo? Sino ka ba?
Why not? We're sisters.
Sira ulo ka ba? Patay na ang kapatid ko.
What if I tell you she's not? Nabuhay siya. Kaharap mo siya ngayon. Mismo.
Olga.